Isang ina sa bansa ng Georgia ang gumamit ng rubbing alcohol at bedsheet para mapangalagaan ang katawan ng kanyang patay na anak. Nang mamatay si Joni Bakaradze sa edad na 22, hindi siya inilibing ng kanyang pamilya. Ayon sa kanila, ginawa nila ito para ang anak ni Joni ay makita pa rin ang kanyang ama. Kada taon sa araw ng kaarawan ni Joni ay binibihisan nila ito ng bagong damit. Sa loob ng 4 na taon matapos mamatay si Joni ay prineserba ng kanyang ina na si Zuri Kvaratskhelia ang katawan ni Joni sa pamamagitan ng pag-embalsamo. Matapos ang 4 na taon ay naisipan ni Kvaratskhelia na gumamit ng bedsheet na binabad sa rubbing alcohol para mas mapreserba ang katawan ng kanyang patay na anak. Sa ngayon ay 18 taon nang patay si Joni. Naniniwala si Kvaratskhelia na ito ang tamang desisyon para sa kanilang pamilya sapagkat ang kanyang apo ay natututo ng mahalin ang kanyang patay na ama.